Yan sa YouTube.
Ito kaya ang kapalaran na itinakda sa aking buhay? Bakit bawat hakbang ko ay may luhang nakalaan? Ako'y bigo sa ating pag-ibig dahil ako'y mahirap lamang. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay tapat umibig. Bakit kaya o kay lupit ng tadhana sa aking buhay? Bakit ako'y pinabayaan sa aking kinalagyan? Kailan kaya mapapawi dilim nitong aking landas? Kailan ko pa masisilayan ang tanglaw sa aking buhay? Ito kaya ang kapalaran na itinakda sa aking buhay? Bakit bawat hakbang ko ay may luhang nakalaan? Ako'y bigo sa ating pag-ibig dahil ako'y mahirap lamang. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay tapat umibig. Bakit kaya o kay lupit ng tadhana sa aking buhay? Kailan ko pa masisilayan ang tanglaw sa aking buhay?